Hello, mga kairing, for today's video. So maghatag tag opinion, mga kairing, no, sa, <clears throat> excuse me po, sa bagong viral post karon about divorce, o di ba? So naay ka post about divorce nga what if daw ma approve or ma-okay na ang divorce sa Pilipinas, required na ba na i-divorce na to ang atong mga bana if kita ay kasal? So, ay nag-comment dito, mga kairing, nga ingon siya nga dili daw siya sang-ayon if <clears throat> kanang i-divorce ang mag-asawa, mag-divorce kay sagrado lagi kuno ang kasal, no? So kung mambabae si mister or abusuhon si babae or kulatahon or daug-daugon, okay ra daw. Ang lagi ahak na gyud. Okay ra daw kay <clears throat> pag-usapan lang daw nila mag-asawa. Antuso na lang daw. Hoy, Ginoo, asa planeta man ni galing ning nga comment adto eh. Di na ko magets, no? Para lang masulti nimo nga buoy mong pamilya, imuhang agwantahon ng pagdaog-daog sa imuha. Uy, no, never. <laughs> Curious lang ko kung kinsa gyud to siya, no? Kung kinsa gyud to siya nga comment, no, nga ga-viral gyud ang iyang comment kay grabe. Antuson na babae si Mister, gidaog-daog si Mrs. Antuson? Ay, Diyos, Ginoo ko. Di ba? Sa panahon karon 2024, no? Wala na, never. <laughs> Kung naa man lang kay makita sa mga chat-chat nga ga-char si Mister, hala, bulag. <laughs> Di ba? Kana pa if ever mambayi daw si Mister, daog-daogon si Mrs. or unsa ba, antuson daw kay sagrado ang kasal. Hoy, Diyos ko, Ginoo. Di ba? So sa tibok nimong kinabuhi mo na lang antuson ang imuhang pamuyo nga wa kay kalipay tungod lang kay para lang gyud magstay ang iyong marriage. No? Bisag gidaog-daog na lang ka, hoy, dili na siya tawo. <laughs> Ang ga-comment ato murag dili siya tawo. <laughs> Manhid. Siya na siguro ang pinaka-martyr sa tibok kalibutan, no? Grabe sad. Hoy, grabe, seryoso kay siyang comment. So mao na yung mga latest karon nga issue. Nawala na tong viral about sa Habibi ug atong kay Krisa o kay Philmar. Nawala na siya kay nasapawan siya about aning kuan lagi, about aning nag-comment nga nag-viral nga antuson na lang daw. Mambabae si Mister, bunogon si Mrs., daog-daogon si Mrs., kay sagrado ang kasal. No to divorce. Hala ka, Ginoo ko. <laughs> <laughs> Dili tawo siya kung mao man lang gali na, no? Although na may mga inana karon nga martyr, labi na kanang kulang siya og knowledge about sa iyang rights as babayi o iyang rights as lalaki, if ever si lalaki may gidagdaog or si babae may gidagdaog, wala kay sila kanang kabalo ba kung unsaon nila pagbuhat, baga wala sila power para ilahang i or mogawas sila sa ingana nga sitwasyon na gyud something yun ana, no, nga magantos na lang gyud, labi nag makaingon sila nga no choice, wa sila adtuan, wala sila something yun ani, siguro na ingon ana nga sitwasyon. Pero sa pagkakaron, labi na nga uso na ang social media, dayon nanay rights ang mga kababaihan mo reklamo, di ba? Nana sila rights nga mo reklamo kung mo ani sila silang bana. Siguro wala na uy, baga wala na antos-antos, girl. <laughs> Jesus ka Ginoo. Kapaita po dadtong ga-comment, no. Siguro yung sitwasyon yung naato nga muraga magantos na lang, no? Magantos na lang, agwantahon na lang ang pagka-martyr nimo, imo na lang ipadayon hantod sa mawa na ka sa kalibutan. Hoy, Ginoo. Kanindot sa kalibutan niya magantos lang ka, no? Manakay bana or wala, mabuhi ka, girl. <laughs> Di ba? Pero yun ana man, no to divorce kay agwantahon kay sagrado ang kasal. Hoy, pagkaluoy. Pagkaluoy sa mga dinaog-daog kung wala na lang sila choice kay bawal, di ba? Pagkaluoy sa tawo nga wala lang gyud kagawasan, no? Mo na nga ambot. So nag-viral si girl kung kinsa man to siya, no? Good luck sa imong life kung imo nang ipadayon ang ingana nga sitwasyon, no? Kapait. Hoy, walay martir ron, Ginoo ko.